Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang injury update kay Terry Rozier. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong pasabog ng Los Angeles Lakers sa buong N B A. Naputol na nga po mga katrops ang two-game win streak ng Miami Heat ngayong araw matapos silang matalo sa kanilang huling game laban sa Boston Celtics sa score na one ten to one oh six. Kaya dahil nga po dyan ay bumagsak na nga po sa twenty-eight wins sa twenty-five losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ika-eight seed sa standings ng Eastern Conference, which is hindi rin naman nga po maganda since napaka-inconsistent pa rin nga po talaga ngayon ng kanilang koponan. At ang masakit pa dyan mga katrops ay ang pagtatamo rin naman nga po ng injury sa kanang binte ng isa sa kanilang mahalagang player na si Terry Rozier matapos hindi maging maganda ang pagbagsak nito nang sumalaksak siya sa harapan ni Al Horford at Kevin Love, gayong kinailangan pa nga po nitong alalay ng kanyang mga coaches para makabalik ito sa kanilang locker room. At simula nga po niyan ay hindi na nga po ito nakabalik pa sa kanilang game, kung saan nakapagtala na nga po sana siya dito ng thirteen points, four rebounds at six assists. As of now nga daw po mga katrops ay sasailalim pa lang ito sa M R I para malaman kung ano ang tunay na nangyari sa kanyang kanang binti at kung gaano siya katagal mawawala sa lineup ng Miami Heat ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong pasabog ng Los Angeles Lakers sa buong N B A. Ayon nga po mga katrops sa ibinulgar na balita ni Jovan Buha ng The Athletic, marami nga na po talagang makoponan sa N B A ang pinagkakaisa ng Lakers sa trade market, na siyang rason bakit nakapagdesisyon si Rob Pelinka na hindi na lamang gumawa ng trade bago ang deadline upang sa ganon ay hindi na sila magkamali pa sa paggawa ng move. Bukod rin nga po dyan mga katrops, sa mga nagsasabi nga daw po dyan na tipid ang Lakers sa pagkuha ng superstar o player, well dyan nga daw po kayo nagkakamali. Sa katunayan, makakatipid pa nga daw po sana ang Lakers ng fifteen million dollar na bayarin kung meron silang player na in-waive o tinanggal bago ang trade deadline. Ngunit imbis nga po na gawin nila ito, ay mas pinili nga po ng kanilang front office na kumuha ng isa pang player sa katauhan ni Spencer Dinwiddie na siyang pagpapataas sa kanilang bayarin ng seven million dollar. Yes, ganyan nga po kadesidido ang Lakers na mapalakas ang kanilang lineup upang sa ganon ay magkaroon na nga po sila ng mas mataas na tsansa na makaangat sa standings ng West at makuha ang kampyonato ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.